Natutulog na ako tapos nag-text si ate. Tinatanong niya kung sinaksak ko daw ba yung sasakyan kasi daw feels like negative 37. Kaya chinek ko agad ang weather forecast. Totoo nga, negative 29 pero feels like negative 37. Kaya bumangon na ako kaagad. Hindi tayo pwedeng lumabas ng nakapantulog lang kaya kailangan natin ng magsuot ng makakapal na damit tsaka guantes. Dinala ko na rin pala itong nabili kong extension wire. Magsasaksak rin pala yung pamangkin ko ng gagamitin niyang sasakyan. Nagulat nga siya nung hinawakan niya yung extension wire, biglang may nag-flash. Yun pala, pinaandar lang ni kuya yung sasakyan. Kala niya siguro makukuryente na siya. Pero bakit nga ba kailangan naming isaksak yung mga sasakyan? Kapag winter kasi, lalo na kapag ang temperature sa labas ay negative 15 pababa, kailangan mo nang isaksak ang block heater na naka-install sa sasakyan mo. Dapat at least nakasaksak ng 3 to 4 hours bago mo gamitin yung sasakyan. Pwede namang overnight pero mabubutas nga lang ang bulsa mo kapag dumating na yung bill ng kuryente. Pero yung iba naman meron silang timer. Mas matipid kapag meron ka nun. Hindi rin pala lahat ng sasakyan dito sa Canada ay may automatic na block heater. Itong ginagamit kong sasakyan ay pina-installan ko lang ng block heater. Kung umabot ka sa parte ng video na to, maaari bang paki-comment kung taga saan ka para malaman ko kung saan umabot yung video ko na to. Yan, so ito na nga yung itsura ng saksakan. Nakahang lang siya dyan sa labas. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, baka naman.
Nag-video ka pa rin talaga, ha?
Sayang content din yun.
Pwede rin.